Hello guys! Good morning! Andito kami ngayon sa isang Recylce Shop dito sa aming lugar guys. Ayan, samahan nyo kami dito. At dito ay makikita ninyo ang mga nagmumurahang mga gamit na ibinibenta. Ayan. Second hand po siya pero super mura po guys. Pag binili nyo ng mga bago yan, ay nako, super mahal. So dito tayo at samahan nyo kami. Ayan, pasok po tayo dito sa kanilang super murang mga ibinebenta. Ayan, pasok si Mister. Ayan si Mister, oh. Tingin-tingin muna. Ayan, dito tayo sa washing machine. <laughs> Daanan na pala ni Mister. Ayan, dito tayo sa, ayan, kitchen utensils guys. Ayan, super mura po siya at napakaraming display. Iniba nila yung ano, display nila. Before po hindi ganyan. Ayan, ngayon po super dami na pala. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan, ang mumura niyan. Hindi pa yun, hindi pa po yan gamit. Yan, yung mga display yan ng mga Hapon sa bahay nila. Ayan, pag lumipat na yung mga Hapon, halimbawa maglipat sila ng bahay, yung mga gamit nila ay iniiwanan lang po guys. Yung iba ibinibigay, yung iba naman ah, ibinibenta ng murang-mura. Kaya ibinibenta rin ng ibang Hapon. Yung may mga pwesto. Ayan po siya na po, super dami nilang gamit. Ayan. Yung ibang ano, yung mga restaurant na mga ano na, nagsara na yan, binibenta nila ng mura ang kanilang mga gamit. Ayan. Minsan iniiwanan na lang po. Ayan. So, yung mga Hapon na iba ay binibili and binibenta rin. Ayan. So, maraming Pilipino rin dito ang mga bumibili at ipinipadala sa Pilipinas. Kagaya namin. <laughs> Super mura kasi guys. Ayan, malalaki ang kaldero. Ayan si Mister mahilig rin mamili. Ayan, gusto niya yung malaking kaldero. Malay mo, magka-restaurant tayo sa Pilipinas. At yung mga gamit guys. Ayan, bumili kami ng dalawang stainless at tatlong stainless na tray.
At yan si Mister, mahilig rin pumili ng mga gamit pang kusina. Gusto niya yung matitibay, yung pangmatagalan syempre.
Mahal siya pero worth it naman. Matagal gamitin yan. O, di ba? Malaking kawa. Kahit ano dyan ang iluluto mo, sulit.
Pag binili mo rin ng bago yan, super mahal yan guys. Ayan, mura na siya. Kung sa amin lang ha, mura. At yan, mabusisi pa yan si Mister. Tinitingnan niya maigi. At dito naman guys, yung mga washing machine. Yan, ang titibay pa niya ng mga washing machine na yan. At ang mga damit ay mumura yan. At bago po yung mga damit na yan. At yung iba po ay branded pa guys. Yung branded medyo may kamahalan. At ito po super mura yan. thirty-three yen lang po yan. Palda po siya. At dito sa bandang ito, mga sosyaling mga gamit sa ating hapagkainan. Yung mga vase, ang gaganda guys. Sosyalin ang mga gamit dito. Ayan. Medyo may kamahalan konti pero worth it naman. Ayan, super gaganda guys. At dito sa banda rito ay mga gamit pang displayhan, gamit sa living room, gamit sa room. Ayan po, mararaming gamit dyan ang mapipili natin. Kung nasa Pilipinas po tayo, ubos yan guys. Ang gaganda ng mga gamit yan. Mga display yan, yung mga pang-display, super dami po. Ayan. Ayan po, nalibot na namin lahat guys. Inikot na namin kayo at ayun, uuwi na kami ni Mister. At sa susunod na lang kami bibili ng mga pinakakailangan. Ayun po. May hinahanap siya pero hindi niya po nakikita. Ayan. So, goodbye guys. Thank you for watching. God bless. I hope nag-enjoy kayo sa aming pag-iikot dito sa murang mga gamit dito sa Recylce. Ayan. Thank you for watching. God bless you all. Love you guys. At ito pa